Ang lakas ng hangin, oh. Alas 4 yan, ang lakas ng hangin. Hindi na ako makatulog dahil ang lakas na ng hangin. Walang ulan. Ang lakas ng hangin, oh. Ayan, oh, lakas ng hangin doon, oh. Oh. Doon, oh. Ang lakas. Oh, grabe. Parayo man. Uy, tumba na ang saging ko.
3:28 a.m.
Ayan, oh. Ay, ang mga manok ko, oh. May raga, oh. Ang mga taas, oh. Ito, ang mga manok ko. Oh, mga pato ko. Ang duwa sa salog, oh. Bari na ang saging, oh. Bumagsak na ang saging. Daming, ano. Yung manok ko. Grabe, ang lakas ng hangin pa. Ayan, oh, tumbahan na mga saging ko, pati sa harapan, tumbahan na. Oh. Ang lakas ng hangin sa taas. Nasa taas yung hangin. Minsan nasa baba, yun, pag bumaba, bagsakan ang puno ng saging ko rito.
Grabe, nyog. 5:30. Ang dami ko ng saging na ano, na tumba. Nun. Pati mga kamuting kahoy ko, nagtumbahan. So walang tubig ang tangke ko. Titingnan ko dito, may butas. Ito. Ang dami nang bumagsak. Sa taas. Ayan o. Bagsakan ng saging dito. Ayan o. Oh, putol na mga saging ko. Ah, ubos na. Putol tumbahan. Oh. Oh. Bagsak lahat. Kaya pala, nandito ang ano. Oh, bagsakan. Wag! Buksan ko ng tubig din eh. Wala turo di sa ako. Wag! Oh, boss. Ay, kaya pala. Wala turo sa ako. Kaya man oh, yaho, bunta oh. Oh. Kaya may wala turo dito. Yaho. Kaya wala turo sa balay.
A few moments later.
Kaya wala turo dun sa ano. Pati dun sa ano, wala turo dito. Wala turo. Bagsak man yun din ano. Bagsakan dito. Puno. Oh, yung karajusi ano. Binagsakan din ng ano. Puno ng langka. Oh, kaya wala turo dito ako. Ito, ya, sugpong ko daw. Idugtong ko muna. Oh, nagbilad ng saging, oh. Oh, ang tinanom ko na ano dito, pinakol, oh. Wala man.
Ang langka. Ang bunga sunahin na. <laughs>
A few moments later.
Ayan, tumba po ang saging dito sa amin. Ayan, pati mga punta dun sa taas. Mamaya, bibidyo ko dun sa taas. Dito muna ako sa likod, sa ano ng bahay. Ay. Ayan oh. Mga saging. Tumbahan. Ayan. Andun sa may ilog, meron pa doon isa yun oh. Tumba. Ayan. Bali. Punta doon sa taas yan. Dito muna ako sa may ilog. Ayan. Ayan, tumba. Karamihan dito, ayan oh. May mga bunga iba niyan. Pinsala naman ng bagyo. Ayan, ang daming saging dito na nabali. Ayan. Oh. Ayan, may mga bunga. Ayan. Ayan, lahat. Balik lahat ang saging dito. Punta dun sa taas. Ayan. Ayan oh. Wala na, hindi na makinabangan yan. Ayan. Tumbahan lahat sila. Oh. Ayan, may mga puso pa. Ayan, tumbahan lahat. Sayang ng mga bunga. Ay. Ayan oh. Oh. Tumba natin yan. Wala na yan. Tumba na yan. Ayan. Kaya dito. Punta sa taas. Ayan, tumbahan lahat yan. Oh. Pati yung langka. Tumba. Oh. Ayan, dito. Wala na rin to. Oh. Balik lahat. Ayan. Ayan.
Tumbahan lahat, ah. Mga saging na hindi na pakinabangan. Maliliit pa. Ayan. Oh, wala na. Ito yung saging, oh. Oh, lahat. Oh. Ng pilad. Punta doon. Punta pa sa taas, ayun. Wala na, sayang. Mga hinog, ay mga hinog, mga bunga. Hindi pa kinabangan, liliit. Ayan, oh. Wala pa yan. Liliit. Walang ano yan. Laman. Ito yung ano dito, na putol na ano, hose. Ayan ang saging, ang ano, langka. Ayan po ang tira ng bagyo. Buti hindi nabuwal. Tatlong bulig.